Ako'y natutuwa. May mga grupo talaga sila eh. Yung mga grupo ng lupus, no?
Mm. Lahat.
Grupo ng kidney, lahat.
Kidney, heart.
Alam na alam nila, Ako Bicol talaga, number one sa pagtulong, no?
Mm.
Pagbigay ng mga GLs. So, ang gagawin natin dito, Carol, nabasa naman namin, na-assess namin, nakita namin lahat ng mga sinubmit mong mga papeles, kahit ikaw ay nandyan sa Nueva Ecija, para hindi ka na mag-intay-intay, pabalik-balik, pupunta ka, luluwas ka, babalik ka. Eh, bigyan ka na namin ng 1 year supply na pondo
Mm.
Thank you po, sir.
para sa'yo, no? Ang Ako Bicol Party List ay magbibigay ng 1 year supply na pondo para ikaw, punta mo pa lang doon, kunin mo na yung mga gamot.
Mm.
Opo.
Di ba?
Opo, thank you po, sir.
At hindi ka na, kasi kada labas mo, bawal sa lupus ang nasa-stress, ang napapagod.
Mm, mahirapan pa. Mm.
Alam ko, di ba?
Opo.
So, para hindi ka na mapagod, eh, ito na, Ako Bicol Party List, ibibigay sa iyo yung 1 year supply ng worth ng GL, yan, ah. Di, 100,000 yan to be exact, Carol.
Mm.
Bibigyan ka na 100,000, idinideduct naman yun doon ng ospital.
Thank you po. Thank you po, sir.
Okay? So, malaking tulong yan sa'yo, Carol, ha?
Mm.
Opo, sobra po, sir.
Para hindi ka mahirapan, 'di ba? Kakaikot-ikot kung saan-saan man, 'di ba?
Oo eh. Maghahanap-hanap ka ng opisina eh, na po pwedeng magbigay sa'yo ng tulong medikal, di ba? O, ito na si Ako Bicol Party List.
Mm.
Sasagutin na yung 1 year mo na gamutan.
Tama.
Thank you po.